Sa Imperyo ng England, may isang hari ng England na nagngangalang Henry the eighth. Siya ay nagkagusto kay Catherine Aragon.
Magandang araw sa iyo, Catherine. Una pa lang kitang nakita ay nabighani na ako sa iyo. Pwede ba kitang maging kabiyak?
Oo naman, pero kailangan muna natin ang basbas ni Clement.
Binigay ni Binigay ni Clement the seventh ang kanyang basbas at ikinasal si Henry the eighth at Catherine Aragon. Nagdaan ang mga buwan at naging sulari- suliranin ng mag-asawa ang magmamana sa trono dahil wala silang anak na lalaki. Kaya naghanap ng ibang babae si Henry the eighth at nakilala niya si Anne Boleyn.
Alam mo, Ann, una pa lang kitang nakita ay nabighani agad ako sa iyo. Gusto kitang mapangasawa.
Pumapayag ako.
May tumututol ba sa kasalang ito?
Ako! Ako si Charles five, ang pamangkin ni Catherine Aragon. Tumututol ako sa kasal.
Ngunit tutol si Charles five sa pagpapakasal nina Henry the eighth at Anne Boleyn. Nabigo si Henry sa pagpapapayag si, si Papa na mapawalang bisa ang kasal nila Catherine at tinanggal niya si Thomas Cardinal Wolsey at ipinalit sina Thomas Cranmer at Thomas Cromwell.
Ikaw! Tanggal ka na sa iyong trabaho at sila ang papalit sa iyo.
Pero di rin nagtagal ang relasyon nina Anne Boleyn at Henry the eighth dahil nagkagusto na naman si Henry the eighth sa babaeng nagngangalan na si Jane Seymour. Kinasuhan ni Anne Boleyn at kinasuhan si Anne Boleyn at pinutulan ng ulo. At sa wakas ay nagkaroon din ng anak na lalaki si Henry at si Jane Seymour. Ito ay si Edward sixth.
Babaguhin ko ang relihiyon ng ating lugar. Gusto ko ang lahat ay maging Protestantismo. Mga kawal, gusto kong ibalita niyo sa bayan na, na maaari nang mag-asawa ang mga pari at maaari na rin gamitin ang aklat ni Cran- Cranmer na The Book of Common Prayer sa lahat ng simbahan at tang at tang imahen at altar sa mga simbahan.
Ngunit namatay si Edward noong fifteen fifty-three at sumunod na namuno si Mary. Si Mary ay anak nina Henry the eighth at Catherine Aragon.
Ako ay isang deboto sa Simbahang Katoliko at ibabalik ko ang imahen at altar sa Simbahang Katoliko at ipagbabawal ko ang paggamit ng The Book of Prayer at uh, The Book of Common Prayer at iba pa.
Dahil dito, tinawag siyang Bloody Mary noong fifteen fifteen.
Naging bagong tagapagmana si Elizabeth the First, ang anak ni Henry the Eighth at ni Anne Boleyn.
Ako ang papalit kay Mary at magpapatayo ako ng simbahang Protestan- Protestantismo at Katoliko. At kung saan niyo gustong magsimba, doon kayo at kayo na ang bahala.
Si Elizabeth the First ang pinakamahusay na pinuno ng England. Dahil sa kanyang malawak na pag-uunawa na ang bansa ay pinaghiwalay ng magkaibang doktrina at ginawa niya ang kanyang makakaya upang magkaroon ng dalawang relihiyon ang England. Ito ay ang Katolisismo at Protestantismo.